Sa mga sinaunang kwento, may isang halimaw na tinatawag na Sphinx. Gayunman, nagbibigay ang Sphinx ng mga bugtong sa mga nagdaraan, at kinakain ito ang sino mang hindi makakasagot sa bugtong nito. Isang araw, isang binatang nagngangalang Ohidipus ang naghamon para sagutin ang mga bugtong. Nagbigay ang Sphinx ng tatlong bugtong. Ang unang bugtong ay, ano ang higaanti sa umaga, isang unano sa araw, at higaanti muli sa gabi. Tinanong sa kanya ng Sphinx. Ang binatang ito na si Oedipus ay alam agad ang sagot. Sinabi niya, ito ay isang anino. Tinanong ng Sphinx ang ikalawang tanong. May dalawang magkapatid na babae, ipinapanganak ng isa ang isa at ipinapanganak naman ng huli ang nauna. Sino ang dalawang magkapatid na ito? Hindi ba kayo magpapanik pag tinanong sa inyo ang ganitong uri ng tanong? Gayunman, agad na ibinigay ni Ohidipus ang sagot. Sinabi niya, ang mga ito ay araw at gabi. Kaya labis na nabalisa ang Sphinx. Dapat na walang makakaalam ng mga sagot, pero nakuha niya ang lahat ng ito ng tama. Kaya tinanong nito sa kanya ang huling tanong. Ano ang lumalakad sa apat na paa sa umaga, dalawang paa sa tanghali, at tatlong paa sa gabi? Isa itong sikat na bugtong. Marami sa inyo ang nakakaalam nito. Ang sagot ay isang tao. Maaaring wala itong katuturan kung itatanong ito sa panahong ito dahil nagbago ngayon ang mga bagay-bagay. Ang paggapang ng isang sanggol ay gaya ng paglalakad sa apat na paa sa umaga. Ito ay lumalakad sa apat na paa sa umaga. Paano naman sa tanghali? Hindi ba lumalakad ang mga tao sa dalawang paa pag aktibo sila sa kabataan niya? Pag tumatanda sila, dumidepende sila sa kanilang mga tungkod para sa kanilang mga lakad. Kaya hinahalin tulad dito sa pagiging tatlong paa sa gabi. Gayunman, sumagot si Ohidipus ng tama sa bugtong. Sinabi ng Sphinx, imposibleng masagot ng isang tao ang mga tanong na ito. Ang Sphinx ay tumalon sa tubig at namatay. Ito ay kwento ng bugtong ng Sphinx. Kabilang sa mga dakilang bugtong, may isang bugtong na ibinigay ni Jesus sa sangkatauhan. Tingnan natin ang Ebanghelyo ng Matthew chapter 16 verse 13. Nang dumating si Jesus sa nasasakupan ng Caesarea Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, na sinasabi, ano ba ang sinasabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? Ito ang tunay na pinakadakilang bugtong. Verse 14 At sinabi nila, ang sabi ng iba ay si Juan na tagapagbautismo, ang iba ay si Elias, at ang iba ay si Jeremias, o isa sa mga propeta. Sinabi niya sa kanila, ngunit ano ang sinasabi ninyo kung sino ako? Sumagot si Simon Pedro at sinabi, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Ito ang sagot ni Pedro. Hindi ba ito ang tamang sagot? Kung gayon, paano nalaman ni Pedro ang sagot? Ito ay isang tunay na napakahalagang bagay. Tingnan natin ang Ebanghelyo ng John chapter 6. Verse 66. Dahil dito, marami sa kanyang mga alagad ay tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya't sinabi ni Jesus sa labindalawa, ibig din ba ninyong umalis? Sumagot sa kanya si Simon Pedro, Panginoon, kanino kami pupunta? Ikaw ang may, ano ang mayroon si Jesus? Mga salita ng buhay na walang hanggan. Kami sumasampalataya at nalalaman namin na ikaw ang banal ng Diyos. Sa pamamagitan ng sagot niya, maiintindihan natin na ang pinakamahalagang punto para makilala ni Pedro si Jesus, ay na kanya ang mga salita ng buhay na walang hanggan. Paano na unawaan ni Pedro na nasa kay Jesus, ang mga salita ng buhay na walang hanggan? Lumipat tayo sa John chapter 6 verse 53 para malaman kung paano. Sinabi nga sa kanila ni Jesus, Katutuhan ang sinasabi ko sa inyo, mali bang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin, at ako'y sa kanya kung paanong ang buhay na ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na bumabanggaling sa langit, hindi gaya ng tinapay na kinain ng inyong mga ninuno at sila'y namatay. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Laging naalala ni Pedro ang katuroang ito. Dahil malalim ang realisasyon ni Pedro na walang sinuman maliban sa Diyos, ang maaaring magkaroon ng buhay na walang hanggan, nakilala niya ng tama si Heso Kristo, na siya ay Diyos, kahit na dumating siya sa lupa sa laman. Kaya nagawang masagot niya ang dakilang bugtong na ibinigay ni Hesus sa sangkatauhan, dalawang libong taong nakalilipas. Kung gayon, hindi ba nakapropesya na ang Diyos ay muling darating sa panahon ng Espiritu Santo? Kaya dapat nating lutasin ang bugtong kung sino ang Kristo, pag dumating siya sa ikalawang pagkakataon. Maraming salamat.